Guys, dito tayo sa McDo, no? Kakain. Gusto nyo ng hack para makatipid kayo? Ayan, may kanin tayo, kanin, di ba? Magbaon kayo ng kanin.
Buti nga, hindi rice cooker eh.
Ayan yung hack yun. Oo. Ayan guys, dito tayo sa McDo. Dito tayo sa McDo at may dala tayo ng ulam. Saka kanin, kakain tayo sa loob. Ayan. Tayo. Guys, dito tayo sa McDo, no? Kakain. Gusto nyo ng hack para makatipid kayo? Ayan, may kanin tayo, kanin, di ba? Magbaon kayo ng kanin.
Buti nga, hindi rice cooker eh.
Ayan yung hack yun. Oo. Ayan guys, meron pa tayong ulam na ayan.
Nakikikain ng paksiw.
Paksiw na bangus. Ang sarap. Nakikikain lang tayo dito sa McDo.
Paksiw. Ano ba yan? Nasa ba? Natin.
Ito guys, yung ulam ko guys. Oh. Paksiw. Yan.
Ng gravy. May paabot yan ng gravy.
May spicy yan?
Oo, may ano dyan, spicy isa. Isa pa, apat yun.
May spicy to.
Basta ayaw may spicy. Ay, gusto may spicy? Ah.
May sab na lang. Ganiya. Ulit ha.
Ano ka na? Kumain na.
Sarap guys. Masarap pala kumain ng paksiw dito sa McDo. Magbaon lang kayo ng kanin sa ulam. Tapos bibili nyo lang drinks. Ito, drinks lang. Nakabili kayo ng drinks, yan, kain na kayo. Hack yun. May tinik pa oh. Diba? Diskarte lang guys.
Para mabuhay.
Para mabuhay.